Kalunos-lunos ang sinapit ng isang baka matapos itong putulan ng paa at tenga sa isang bakanteng lote sa Barangay Marabulig 1, Cauayan City, Isabela. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Punong Barangay Jaime Partido, madaling araw noong ika-23 ng Enero nang matagpuan ng isa ring nagpapastol ng baka sa lugar ang wala ng buhay at putol ang ilang bahagi ng katawan na baka. Ayon sa kapitan, nang makausap nito ang may-ari ng baka ay sinabi nito na wala siyang ideya kung sino ang posibleng gumawa ng pamamaslang sa alagang hayop. Bagamat may dalawang CCTV umano sa lugar, hindi naman ito naabot ang lugar kung saan iniwan at pinatay ang kaawa-awang hayop. Paalala ni Kapitan Partido para sa mga may alagang hayop upang maiwasan na maulit ang ganitong pangyayari ay mas mabuting dalhin sa malapit at ligtas na lugar ang kanilang mga alaga upang hindi magkaroon ng oportunidad ang mga masasamang loob.
IFM News.